Sa kanyang kampanya noong 2022, ipinangako ni Presidential Candidate Bongbong Marcos ang 20 pesos kada kilo na bigas. 2 taon matapos maluklok siya bilang Pangulo, ang bigas nasa 40 hanggang 65 pesos per kilo pa rin, ayon sa huling monitoring ng Department of Agriculture. Ang tanong ng bayan, nasaan na nga ba ang pangako ni Ginoong Marcos?
Bigong-bigo yung pangako na yun. 20 pesos is impossible. At current market prices of all the inputs and all the retail prices, the government has to spend more or less 150 to 200 billion pesos to get 20 pesos rice. That's not even something we should aspire for. And the fact that the president felt the need to promise something like that, it actually shows the brand of governance it has.
Nito lang taon, sumipa sa bilis na higit 20% ang rice inflation, mas mabilis sa iba pang pagkain. Dahil sa kanin lang makakaraos na ang Pinoy, pag gumalaw ang presyo nito, sama na buong food inflation basket. Kaya ang pagkontrol ng Administrasyong Marcos sa inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng bilihin, halos sagad pa din sa target. May kontribusyon din sa inflation ang malikot na presyo ng krudo at kuryente. Pero ang presyo ng bigas pwedeng impluwensyahan ng pamahalaan. Anong mga aksyon na nga ba ang ginawa ng gobyerno? Nagbukas ang mga tindahan ng Kadiwa, bagsak sa 29 pesos kada kilo ang bigas.
Hindi na sapat, sir, pero malaking tulong na rin 'to kahit papaano kasi pagka ano, kung wala dito, bibili na lang sa labas talaga. Kasi so, sa hirap ng buhay ngayon, mataas na talaga yung bigas na 60 plus.
Kung sana mahahatak ng ating gobyerno yung mga pribadong mga nagbebenta ng bigas sa magmi-meet up lang sila sa mga 30 o kaya mga 35, laking bagay na yon. Hindi na kami sasadya dito sa napakalayong lugar. Wala naman kasi Kadiwa doon banda sa amin eh.
Ibinaba din ang taripa sa inaangkat na bigas mula ngayong taon hanggang katapusan ng termino ni Marcos sa 2028.
The Department of Agriculture is aiming for a reduction of to 29 pesos per kilo, at least for the poor, because we will complement this tariff reduction with direct subsidies to the poor and vulnerable so that at least they could access the food.
Pero para sa ekonomistang si Sonny Africa ng Ibon, kulang yan. Itinaon pa ang ayuda bago magsona.
Tariffs are actually a reasonably powerful weapon to protect the domestic rice industry. But if their view is to keep it until 2028, clearly they're taking advantage of the rice emergency right now To put on board their rice liberalization agenda, which I think ultimately will compromise rice food security in the country. Even yung mga Kadiwa centers, yung pagbibigay ng murang bigas sa iilan, kung di nararamdaman na nakararami yon, lumalabas parang pang PR lamang yon.
Kapwa mga magsasaka at consumer nagtatanong, paano makagiginhawa kung ang presyo pa lang ng bigas mabigat na? Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.